For today's video guys, gagawa tayo ng napakasarap at napakasimple, napakadaling lutuin na hipon or shrimp. So, ito na po yung ating kawali. Nilagyan na natin ng oil. Tapos, hayaan nating uminit yung mantika at lagyan na natin ng bawang. So, kailangan magbagba-brownish yung ating bawang para siya lasang-lasa sa ating niluluto. So guys, dadagdagan natin ating bawang at marami naman tayong ginawang bawang, so dadagdagan natin para lasang-lasa talaga ang ating niluluto. So ngayon lalagyan na natin ng sibuyas. Ayan. Lagyan na natin ng sibuyas at imekos-mekos na natin guys. Imekos-mekos na natin. So, yun na nga. Para maglalasa talaga ang ating niluluto. Tapos, ilagay na natin yung ating hipon. Kasi dalawa yan guys, sobrang laki. Sobrang laki niya guys ay <laughs> kasyang-kasya sa ano ng kawali. Yo, tingnan mo, kasya lang siya. Dalawa lang guys, pero nagkasya sa kawali na ano talaga. Wala na siyang ano, wala na siyang space talagang yung dalawa eh tamang maihalukay lang siya sa sobrang laki. So, yan, babaligtarin na natin para maluto naman ang kabilang side ng hipon. Yan, kasi ang hirap na. <laughs> Ang hirap baligtarin niya. So, yan, nabaligtad na natin guys at hahayaan natin for a minute para lang siya maluto naman ang kabilang side.
Lalagyan natin ngayon ng tubig. Yung ginawa ko guys ay ang yung tubig na yan, hindi yan malamig. So mainit yung ginamit nating tubig dyan para kulo na siya. So ayan na guys, nilagyan natin siya ng mainit na tubig. At halo-haluin natin guys, hinahalo-halo natin para siya mag-mix yung lasa. So guys, takpan natin muna saglit ang ating niluto. Lagyan natin guys ng oyster sauce. At hahaluin natin ulit yan para mag-mix talaga yung ating, maglalasa talaga ang ating niluto. Yan, hahaluin natin ang ating niluluto para siya magmi-mix talaga, as in ano talaga yung absorb talaga ang ating nilagay na oyster sauce. At ito na siya guys, ready to serve na siya. At tsadan! Oh, diba? Mukhang yummy siya guys. Talaga naman. At nakapagluto tayo ng masarap at napakasimpleng tanghalian.
Guys, don't forget to like, share, and subscribe.